Hello, madlang people! So for today, I want to share a video that we did last weekend. So you can see me here preparing myself so that I can go to the mountain because we will get, uh, what do you call this? Um, ay, mga tingting na pangwalis. Yon, gagawa <laughs> kami ng walis na pangwalis sa koral ng baboy. Dahil naubos na ang walis ng inay. So ayan, nangungulit ang pamangkin namin na gustong sumama, hindi naman pwede. Pinapakilala ko nga pala ang aking kapatid ni si Ate Melens. Ayan. Siya ang nangunguna-nguna sa aming lakad na ito. Dahil napag-alaman ko na ang walis naman pala'y fifty pesos lamang ay kami ay pinapanguha pa, hindi pa bumili ang Ate Melens. <laughs> Nadaanan din namin ito guys na naggagawa sila ng bahay. Wow. Maganda, magandang pwesto ng bahay ito. So kami ay dumiretso na ulit dahil medyo malayo-layo ang aming pupuntahan. Patawa-tawa lang yan ha, pero iyamot na ako at kalayo pala. Umahon na ng umahon, papakita ko sa inyo ang aming baya, ang aking bayaw na tunay namang yan. Hinahapo na yata pag-ahon. <laughs> At ayan ako, nagpunta dito ang inay nakikigulo sa aking pagnanarrate sa bidyong ito. Kung makikita ninyo, ako ay nagtatabas-tabas na dito sa aming dadaanan para mamaya ay medyo naman hindi mahirap. Nadaanan namin ang kadyusan ng kapitbahay ay pag namunga ito ay pwede siguro kami manguha kahit konti. <laughs> Ito ang kaparangan dito sa Barangay Antipolo. Diyan kami naglalaro dati pag kami nangangahoy. Nagbabatuhan din kami ng tae ng baka at kabayo. Ayan, tunay naman napakasipag ng maestrong ito. Tabas kitabas. Ay wala naman tinatabas. <laughs> Ito ang napakasipag. Ayan. So nakakamiss din naman pumunta dito sa Kakahuyan. Kami dati dito ay lagi kami nangunguha ng kahoy. At minsan nga'y kami nakakita ng isang malaking sawa. Ay kami ay nagtakbon pa uwi. Pero pag uwi namin, napagalitan pa kami ng inay. At wala daw kaming natatarbaho. <laughs> Ay nakakita na nga kami ng sawa. Ay kami pinagalitan pa. At sama-sama daw eh, wala lalong nagagawa. <laughs> Ayan, umahon na nga kami din eh sa aming kukuhanan. Ayan, ito na, ito na. Ito na, makikita nyo magpagulong ang Ate Melens. Ay, joke. Mamaya pala. <laughs> So medyo paahon-paahon ito guys, kaya naman nakakahapo. Ayan, ang sinisipat na ng kapatid ko ang kukuhanin naming kawong. Ayan. Paano kaya namin ito makukuha? Wala naman dalang kawit. Eh syempre magpapaka-monkey muna tayo. Aakyat tayo at ayan nga, ako muna ang sumubok na umakyat. Hop! Tingnan natin kung makakaakyat ang maestrong ito. <laughs> Eh, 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 eh. <laughs> Ah, ah, ay lambitin eh. Ayan, nakaakyat din naman tayo at nakakuha tayo ng mga limang paklang yata. Ay, ang problema, ay nakaakyat nga ako. Ay, bagay ito hindi ako ma-, hindi ko maintindihan kung paano ko bababa. <laughs> Nahirapan ako pagbaba, kaya tingnan nyo naman.
Dala-dala ko cellphone doon.
Ay, kayo ay, nakaw, <laughs> maingay ang katabi ko. <laughs>
Ay, akala ko yun.
Ayan, tingnan ninyo ang bayaw ko. Ay, dahil ako ang umakyat, ay siya naman ngayon ang, mag-, ang maghahakot niyan. At iipunin. Ay, talaga napakasipag niyang bayaw kong ayan. Kaya i-follow niyo siya sa kanyang YouTube channel, Philip J. Abdon. <laughs> YouTube. Yan, tinatalas na nga po namin at nang mailagay na sa sako at nang makauwi na at nagutom na, tanghali na din ho, ayan, mga alas dose na yata ito. Ayan, nangahoy naman ng kapatid ko, kaya nga ipinagulong na niya ang madaming kahoy. Yan ang sinasabing work is smarter, not harder. <laughs> Ayun, ay di siya ngayon na mahirapan paglusong. Ay sabi ko sa kanya, ay ikaw naman ay magpagulong muna ng kaunti. At nang masaya-saya sa video, ay ayaw naman pumayag. Ay ina ko. Ayan, so ang kapatid ko ang nag-video, kaya naman gayaan, tingnan ninyo. <laughs> Sabi ko'y video-videohan kami namin tinatalas. At nang mai-vlog nga kako. Ay dati, ay dito kami nagbahay, malapit dito ang aming pinagbahayan. So kami dito dati may mga alagang baka, kambing, dito namin inaalam. Nangunguha din diyan ng stick, diyan sa kawayan ng ayan. At dati ito'y madaming gabi. Nga mami, madaming gabi. Ayun. Medyo malapit-lapit ito sa aming pinagtayuan uh, ng bahay dati. Dati din eh, may mga kaingin kami diyan, nagtatanim ng mga ng mga mais, kadyos, balinghoy. Yon, gayon lang ang buhay. So ayan, natapos na naming ilagay sa sako. Kaya naman sabi ko sa ate, video-videohan mo ako ah, na binubuhat kong aking dala. Whoop! <laughs> Kaya na nabuhat. <laughs> At kami nga ay lumarga na pa uwi. Utay-utay at baka magpagulong. Ayan. Tingnan ninyo. At talagang dahan-dahan eh. Baka magpatak ang dala. Gano'n yata madala. <laughs> Ah, gano'n madala. Ayan. Eh, syempre, kahit ako'y may dala, eh, kailangan eh, may video tayong konti. Para na naman makita ninyo ang aking, ano, ang aking mukha. Ayun, talagang may paikot pa ako diyan. Para hindi nyo ako ma-amaze sa isang linggong walang pasok next week, ay para naman may pabaon akong video. <laughs> Kaya kung gusto nyo pa mano, kung gusto nyo pa makapanood ng marami pang video, i-follow nyo na ako guys. Yan, share this video and follow. Ayan, tingnan ninyo kaganda dito sa Antipolo. Ah, ah. Dati may mga nagpapalipad din ng papagayo. Diyan eh kami naghahabulan din. Ayan, at nakauwi na nga kami. Sabi ng kapatid ko, videohin mo ako at wala akong hawak. May ginagaya yan eh, taga rito na magaling magsunong. <laughs> Ayan naman. Kaya ako ay medyo napagod. Kitang-kita niyo naman sa mukha ko na mukha akong pagod na pagod. Pero acting-acting ko lamang naman yan. At syempre nagpapabunso ako sa mami.